So yan po yung ating pinaparescue po no na aso. Dito lang po yan siya sa may Muzon Dampalit, Malabon. Akin muna siyang pinakain habang wala pa yung rider. Re-rescue siya ngayong araw, no. Dito, dito. So ito po yung aso po na pinaparescue po natin, no. Ayan. Mabait naman po siya, no. Hmm. Matakot nga lang siya dahil nga po, ah, ayun nga. So ito na po yung rider po, no. Ah, ayan na po yung aso. Ah, kakatapos lang po niya kumain at dadalhin na po siya sa shelter ng Helpage. Ayan po yung aso. Tuy tuy! Mabait naman siya. Mabait naman. Tuy tuy!
Ano?
Dito, dito na, dito.
Okay.
Dito, dito. So, sa mga gusto po magtanong po, ah, dadalhin po yan ang aso po sa shelter po ng Helpage. Ayan lang po. Ayan po mga nurse, nahuli na po yung aso.
Pa, pa, ito na.
Dito, dito.
Yan, yan. Ito na.
So, sa mga gusto po magtanong po, ah, dadalhin po yan ng aso po sa shelter po ng Helpage.
Dogi.
Ayan lang po.
Halika na. Oh, sige po.
Ha? Huwag ka lumapit sa akin, Doki, ha?
Halika dito.
Maganda na ang buhay mo doon, ha? Kumain ka doon.
Nakagat ka pa.
Siya sa may pusod ng
Sinisave ka na nga eh.
aso.
Okay na.
Aso. Ano, Doki?
Kaya tama ko dun sa loob, ang sikip.
Isang kitchen pa dito. Ito naman po sa may lahat ng aso, matulungan niyo po. Ah, sana nga po, ito lang po ang ating live po. No? Maraming maraming salamat po. Mayroon po, ah, mayroon pong shelter na handa po. So ayan po, no, ah, nakuha na po yung aso. Ah, successful po, ah, dadalhin po siya sa ah, shelter sa may Pangasinan. Langkaan ba?
Pag ano, Cavite.
Langkaan, Cavite. Sa Langkaan, Cavite. Ah, itong aso kay Sir Silito Sino.
Hmm.
Hello, dito.
Ayan. Ah, yung shelter naman po doon no, kay Sir Celito no, ay napakalawak po at malinis po ang din ang shelter. Ah, sa mga naninira dyan na sa akin na kung nasaan na daw yung ah, mga pinapa ano ko yung mga aso, nandoon lang po. Kung gusto niyo pong bumisita, hala, bisitahin niyo po doon sa ka, sa kay ah, Sir Celito po no, sa may Dasmariñas, Cavite. Puntahan niyo lang po doon, nandoon lang po yung mga aso ko pinaparescue.
Ikaw rin yung nag-rescue doon ah, yung pinarescue nyo nila Ma'am Arman sa sa may ilalim ng ano, sa scavenger yung ano,
Ah, ilalim ilalim ng
ilalim ng flyover. Tatlo kayo nun eh.
flyover. Nakalimutan ko na. So ayan na po yung rider no, ah, paalis na po at ah, dahil ah, Cavite pa ang kanyang pupuntahan. Ah, kasi nga ah, medyo maulan-ulan po ngayong panahon po no at basa po yung kalsada. Ah, ayan po.
Parang bato.
Mm, kasi bagong gawa lang kasi ito dito eh. Bagong gawa lang. Sige sir, ingat, ingat. Mm, sige. So ayan na po no, ah, aalis na po yung ah, rider. Ah, dahil ah, Cavite, Dasma Cavite pa ang pupuntahan pa niya. Ayan po, na-rescue na po yung ah, aso po na brown. Maraming maraming salamat po. God bless. So ayan po no. So maraming maraming salamat po. Ah, hanggang dito na lang po ang ating ah, video. Ah, ayan po, nakaalis na po yung rider.